Talaga ito oh, nakandusay lang sa hala, Converse. Advance pala, Vans. Ang ganda. Vans oh.
Oh my God!
Saktong-sakto to sa aking paa, natuwa sa pilingero. Bago, mga bago mga kapilingon. Wala, dalhin talaga natin ito ba? Sana all talaga yung mga basura di atin. So, ang ganda nito. Ang ganda pa ng mga maong mga kapilingon. Suot na maong. Hala, ang ganda nito. Mahal di ito sa mga ukay-ukay no, pero mas maganda pa naman to sa ukay kaya. What? Ang ganda nito mga kapilingon. Oh, hala, wow. Agoy, may butterfly pa talaga. May butterfly pa mga kapilingon. Hala, bag mga kapilingon. Wow! Hala, sana all. Para sa mga bata talaga to. Ang ganda. Hala, oh, ang ganda. Pag ganito ba na wala tayong, wala kang budget na ano ba, hindi mo na binili, pinulot mo, oh. Kaya ilagay natin agad ito sa bag, oh. Kunan muna natin ang mga basura. Ang ganda, oh. Mm. Jackpot. Hello mga kapilingon, magandang araw sa lahat and welcome to Feelingero Channel. For today's video mga kapilingon ay another ikot-ikot na naman ang ating gagawin. Kaga-out ko lang pala sa trabaho tapos diretso tayo ngayon sa basura. I-grab na natin ang pagkakataon dahil ano pa man, maliwanag pa ba? Ano kasi pag summer ngayon dito, matagal magdilim ba, kaya mamasu, may time pa tayo makapag-dumpster. <laughs> Kasi pag, pa, ah, napansin ko dito pag taglamig kasi ang bilis mag ano eh, ang bilis magdilim, tapos ayoko kasi mamasura pag dilim ba. Natatakot kasi ako pag ano, madilim, baka mapagkamalan tayong magnanakaw, mukha pa naman tayong kawatan. <laughs> Baka mapagkamalan na talaga. Kaya let's go. Let's go na. Balikan na naman natin yung spot lang natin dito kasi hapon na kasi. Tapos ano lang ba, para hindi tayo maabutan ng dilim, doon na lang tayo sa sinig-, siguro, sigurado na spot ba, sigurado. Di yung mga ano ba, yung noted na natin dito. Hindi na tayo mag ano, punta sa iba. Para pang ano lang kasi ito, pagkatapos ito, diretso uwi naman kasi tayo. Dahil kailangan na na mag-relax tapos magsaing. Sadyang ganito lang talaga ang buhay, kailangan talaga natin lumalaban. Para ano ba, laking tulong kasi talaga itong pag, ano ko eh, pag dumpster diving. Bukod sa nakakuha tayo ng mga blessings from the trash, ay sobrang ano ba, naaliw kasi ako at pagsamantalang nakalimutan ko yung mga, yung kumbaga yung homesick ko ba. Kaya let's go na. Basta sobrang laking tulong kasi itong pagiging basurero ba.
Na kahit kinakabahan minsan dahil para tayong, para man talaga tayong kawatan ito ba. Pero ano kasi yung ano ba, <laughs> pag may makukuha ka kasi. Kaya yun, gusto ko na tuloy ma-challenge ang sarili ko. Challenge, pero nag-iingat pa rin tayo eh. Kung sa tingin natin na delikado na yan, ay hindi talaga natin anuhin ba. Kasi security din naman ako. Ano ba mang silbi na pagiging security for fifteen years? Alam ko yung ano, S O P, kaya yung mga delikadong lugar, yung ano lang, kung tutusin ba, kung talagang ano, ay mga ganitong building, sobrang ganda ng mga basura nila eh, pag ganito ba. Pero may mga security guard kasi yan. At alam ko yung policy ng security guard ba. Kaya hindi natin yan anuhin. Kasi kailangan man yan talaga i-record man pag ganito ba. Para kasi siyang ano, kundo man to dito. Tapos lahat ng mga items either ipasok o ilabas, kailangan yan may ano, approval yan. May mga document man lahat pa pag ganyan. Kaya yung kahit basura lang yan, lalo na pag nakuha natin dito, sobrang ganda ng basura. Kaya doon lang tayo sa mga ano, sa mga ano, kahit basura, kahit basura lang yan, pag sa may security guard, kailangan din ilagbok. Detalyado ba? Kay kumbaga may, kung pag may insidente, halimbawa may accident or incident, I mean, ano yan, may record sila. Kaya let's go na, nagdaldal, pilingero eh. <laughs> Flexing, flexing lang muna tayo. Buhay basurero. Sobrang daming feelings pag ganito. May excitement, kaba, hiya. Pero wala na yung hiya, kaba na lang at saka ano, excitement, sana all. Nagdaldal pa more.
A few moments later.
Mga kapilingon, sa ating first spot, tingnan natin ang Mister Bean. Si Mister Bean pala. Kung meron ba? Oh, meron sinilas mga kapilingon. Tingnan natin yan. Kaya let's go. Baba natin yung camera. Tingnan natin yung ano. May sinilas kasi oh. Ay, may napilit na ano. Wala pa naman tayong gloves. Naloko na. Naiwan, may isa kasi akong gloves dito mga kapilingon. Naiwan ko yung isa doon sa bahay. Kaya yun, isa lang ang ating kamay na may gloves ngayon. Naloko naman to eh. May disinfectant naman tayo dyan. Oh. May alcohol naman akong baon. Kaya mag-disinfect lang tayo mamaya. Ay patay. Ano pala? Hindi pala matanggal yung ano ba. May tsinelas kasi oh. May Crocs ba? Nakasakto to sa bata. Tanggalin mo na yung gloves eh. Ito mga kapilingon, oh. Ang bago-bago pa. Pokemon. Pokemon na tsinelas. Yan, tsinelas lang. Dalhin natin yung tsinelas. Yung ano lang, hindi natin dalhin yung plastic kasi basura naman to. Lipat tayo sa baba. Tsinelas lang yung ano, yung iba, mga legit na basura lang. Kaya lipat tayo doon sa kabila. Balik na ako dito. Nung nakaraan dito rin ako. <laughs> Binalikan ko lang ba? Kasi hapon na nga, ulit-ulit sa Pilingero, no? Naman tayo. Magtaka na yung may-ari ng kondo na to ba? Sabi, balik-balik ito. Nung nakaraang araw dito rin, ay, kalaang linggo. <laughs> Dito rin. Ngayon, dito na naman sa Pilingero.
Another tingin-tingin na naman tayo. Baka meron na naman tayo makikita. Naloko naman to eh. Kung ano naman ito mga kapilingon. Ano ba kaya ito? Appliance siguro to. Tingnan natin. Ang layo ng kamera, no? <laughs> Sobrang layo ng kamera. Mamaya na. Ilapit natin may sasakyan kasi. Baka magtaka yung sasakyan. Sabi, buksan muna natin yung plastic. Sabi ba, hoy, nabuang naman ito, hana. Ganun ba? Ay, ayan, oh. Yan yung laman sa plastic ba? Ang ganda kasi ng lalagyan. Ano kaya ito, no? Tingnan-tingnan pa natin mamaya. Dito, mag-ano pa tayo. Maglisod nagbalik ba? Ano lang pala to? Parang part sa aircon. Kaya wag na to eh. Na ano kasi ako, naengganyo kasi. Ang bago ng plastic ba? May tsinilas tayo nakuha. Tsinilas lang nadala natin ngayon. Kasi mga basura lang sa loob. Tingin pa rin tayo doon sa ano, sa kabila. Baka meron pa sa mga tabi-tabi. Marami kasing laman eh. Sayang yung una, no? Nakahalat, nakalatag lang. Kahigaan pala. Sayang na ano na, nadugyot ba kasi hindi nilagay sa plastic. Ito yung isa, mga kapilingon, parang parang damit oh. Kailangan talaga natin mag-disinfect ngayon dahil ano, ay unan lang pala. Akala ko ano, akala ko ba comforter. Sayang eh. Sayang yung isa. Kasi ano, maganda pa sana pag ganyan ba. Dalhin ko man kasi mabakyo man yan. Pag ganito mga kapilingon ba, sayang ay. Dito ba? Ang ganda pa naman sana. Kaso nga lang nakalatag lang. Kaya nadugyo tuloy. Kaya proceed tayo sa kabilang area ay. Wala naman dito. Wala pa silang ano. Dito na naman tayo ng nakarang araw, linggo. <laughs> Kaya balik na naman tayo next. Dito, babalikan talaga natin dito. Punta tayo sa ibang area. Baka meron. Meron doon.
Proceed tayo sa unahan. Oh, proceed. <laughs> Transfer tayo sa iba. Kasi ano kasi doon, parang mga legit lang iba. Sayang yung ano, yung higaan man yun. Oy, ano ba yun? Bedsheet ba yun? Oy, iwan ko lang. Nakaano lang kasi, nakalatag lang doon, hindi nilagay sa plastic. Bago pa naman yun. Yun tuloy, nadumihan. Kaya, nako, hanap na lang tayo ng iba eh. Meron naman tayo ditong Crocs na pambata. Isa lang. Dagdagan pa natin ito para challenge ba. <laughs> Tuloy, flexing-flexing lang muna habang naglakad papunta sa ibang spot.
One eternity later.
Dito rin mga kapilingon, may nakita na naman tayo mga damit. At pati sa plastic, ano, ano ba kaya to? Siguro baka bag yan. Sana bag yan, no? Kaya tingnan na natin, dumpsterin na ni Pilingero yan. <laughs> May tao nakatingin sa atin. May ano kasi, may parang, parang disabled na tao ba? Yung parang, ano pero siya, may nakatirang bahay dyan sa gilid ko ba? Parang, iwan ko lang ano, ano yan. Unahin natin itong mga ano. Ito, ang dami mga, ay may sapatos pa nga dito mga kapilingon. Converse. Tingnan natin mamaya. Oh, ito oh. Ala, ang ganda. Unahin muna natin ito. Kasi sayang ba? Parang buang tani eh. Wala pa talaga talagang gloves. Wala. Eh, di bali na walang gloves. Oh, ano lang natin. Kasi hindi tayo magda-dumpster. Anuhin lang natin. I-disinfect na natin yung kamay natin ngayon. Bilis-bilisan natin ng kunti kasi para makuha natin yung sapatos. Ang dami-dami. Wow, ganda. Ano na naman ba? Parang kasing maignorante talaga tayo. Kaya mapasabi ko talaga ako ng wow. Mapaulit-ulit talaga ako ng wow ng wow. Parang ang ganda kasi tingnan sa mga damit pa. Kaya, wala. Tingnan natin, wala tayong gloves ngayon. Mag-disinfect lang tayo mamaya. Eh. May gloves tayo, isang piraso lang. <laughs> Yung camera natin. Iwan ko lang makita ba ako nito na. Naloko naman to eh. Magtalikod lang ako eh kasi nandyan sa likod ko yung talikuran ko na lang yung tao. Wow, ang cute mga kapilingon. Oh, pambata. Dalhin talaga natin ito pag pambata kasi dalhin talaga natin yan kasi para sa mga ba chikiting. Ito rin oh. Ala, ang ganda pa nito mga kapilingon. So, ala, ang ganda nito eh. Parang mamahalin talaga ang forma ba? Top ten kids, one forty. Ala, dalhin talaga natin. Ang ganda nito mga kapilingon. Excited talaga. Ito oh, nakandusay lang sa ala, Converse. Oh, Vans pala, Vans. Ang ganda. Vans oh. Ang ganda mga kapilingon, Vans. Saktong-sakto to sa aking paa. Natuwa sa pilingero. Tiningnan pa talaga ang size ng paa. forty point five, mas kasya to sa akin eh. Pwede to, ipugso na lang natin na pugusin. Dalhin talaga natin. Ang ganda.
Sabi na naman to, palagi ka nagsasabi ng ganda. Ito rin, oh. Pantalon. Gusto to sa mga chikiting kasi pag nakita nila gusto nila ito. Hindi naman, hindi naman siya kabaguhan, hindi rin kalumaan, tama lang ba? Pero ito kabaguhan talaga itong puti. Dadalhin talaga natin yan. May wallet pa na laruan, oh. Baka may one million to. Pwede mo to gawin ng pencil case. Bilis-bilisan natin ng konti. Eh. Ito rin, oh, ang bago, mga bago, mga kapilingon. Wala, dalhin talaga natin ito ba? Sana all talaga yung mga basura di ate, oh. Dress man to, magagamit to sa mga bata. Sa aking bunso. Sa, ang ganda nito. Ay, nako. Hindi na talaga kami magbili ng ukay-ukay. Ukay-ukay, no more na talaga. Baka kami na ang mayari na ukay-ukay yan.
Sana all.
Oh, ang ganda pa nito. Oh. Dalhin natin yan, oy. Bahala na mapuno tong balay, bahay ko doon ba. Ang ganda kasi. Ito, oh. Ala, oy. Nabubuang na stores ba. Fit kasi to sa atin kasi hindi siya makapal na tila ba. Kaya dalhin talaga natin yan. Mag-ano na talaga tayo ba? Wala. Ang ganda pa ng mga maong, mga kapilingon. Sure, tingnan natin. Ala, ang ganda nito. Mahal di ito sa mga ukay-ukay, no? Pero mas maganda pa naman to sa ukay kaya. Mahal, mahal. Mas maganda pa yan, kaya siguradong mahal talaga yan. Hala, ang daming laman ng plastic ba? Hala, ang ganda nito mga kapilingon. Oh, hala, wow. Ay, may butterfly pa talaga. May butterfly pa mga kapilingon. Sobrang ganda talaga nito, oh. Ang ganda, sobra. Hindi na talaga, parang nabuang na talaga ako ba. Pag ganito, ilagay na natin yan sa bag, diretso, eh. I-ano na natin yan, i-mikos na natin, nakuha natin kanina ng rubber shoes, uh, ano ba yun? Crocs, ma'am. Ito, ang ganda nito, ilagay natin sa mga kapilingon para siniguro na ba? <laughs> Yung siniguro na yan, eh. After natin i-flex, pero ang bago kasi makikita mo kasi, mga bago kasi, oh. Hala, nakajackpot talaga tayo ngayon ba?
Sana all.
Akalain mo ba yun? Ano muna natin yung nangatagak ba? Yung hulog na, ano baka, tituhan tayo ng pulis. Uy, bako lang taon. Namasura lang sa pilingero dahil hindi tayo magbili-bili para makaraos sa buhay. Tapos nahulog kami, simbako lang taon. Malayo lang taon. Ito po do. Ano mo to? Eh, wag na lang to eh. Hindi mo ko maintindihan to eh. Parang isang medyas na sobrang taas. <laughs> Pang ano siguro to eh. Pang ballerina. Ano ba yan? Yung sumasayaw ka na parang itik ba? Ang dami kasi tapos may nakaano kasi nakaharang ng mga basura ba. Pag diretsuhin natin bulbutin, may laruan pa oh. Ay parang ano siya ba, lalagyan ng disinfectant. Dali natin to, sayang din. Lagyan lang natin ng alcohol para magamit.
Ang ganda rin ng jacket. Labhan talaga natin ito ba? Ang ganda, dalhin natin. Magagamit ito sa atin pag tag-ulan. <laughs> Pag tag ngayon, tag-init. Hindi, hindi pa ito magamit. Mga bago, mamahalin man to. Oh. Jacket. Hindi man to basta-basta na ano man. Laba lang katapat nito. Labhan natin to. Tapos maganda na. Maganda na nga ito kahit wala pang laba. Lalo na paglabhan. Baliktad pala ito pala yung baliktad niya. Ito pala yung ano niya. Puti pala to. Naloko naman tayo eh. May sapatos pa. May pasapatos pa si Pilingero ngayon. Vans na pang lalaki.
Sana all.
Sobrang ma, ano talaga, kikiligin talaga ako ba pag marami. Sabihin na, sabi ba, nabuang na may Pilingero eh. <laughs> Ah, ang ganda kasi mga nakuha ba. Kaya itong jacket na to, wag na lang to, winter jacket. Hindi man to mag-ano sa atin. Hindi yan tayo mabubu hindi yan mabubuhay doon sa atin kasi sobrang init sa atin eh. Yung ano ko muna, ihulog ko muna para susahin natin pag-flex ng mga medyas. Tingnan na talaga natin lahat. Baka magsisisi tayo ba? Sabihin natin. Buti tiningnan ko. Sana tiningnan ko yung ganun ba. Magdala lang tayo ng medyas. Oy, mga lustrid na kasi yung medyas ko. Medyas pang bata pala to. Pili tayo ng medyas. Ano pa oh mga pang. May mga ano pa oh. Kitchen. Yung ano ba yung anong tawag nito ah? Mga laruan pala. Tingin tayo baka may laruang maganda. May slime pa oh. Ang cute ng slime. May headband pa nga oh. Para talaga unless shopping na talaga ito ba? Kaya tingnan na natin muna ito. May umandar kasi sa sasakyan, naloko na to. <laughs> Ganda nito. Ang ganda rin ito oh. Pink wheel. Hala, maganda. Dalhin talaga yan. Hindi man siya ano mga kapilingon. Mga brand, parang branded talaga to ba? Dahil kahit ano man sa North, oh, mga branded nga, North Face nga ito. Oh. Dalhin natin to. Ang cute ng, pwede kasi itong gawing raincoat sa atin. Ay, dalhin natin to. Pwede mo ito gawing raincoat. North Face pa naman. Dalhin talaga natin yan. Ito, wag na lang to. Ay. Kasi, oh, yung ano na lang. Ito, wala. Ang ganda rin ito mga kapilingon ba? Hala. Sus, ang ganda. Ito rin, oh. Ang ganda rin, oh. Terno kanina, butterfly man yung kanina. Yan, ano na naman. Si Doggy. Kaya puno na talaga yung sako natin. Huwag na, boxer to.
Sana all.
Ito rin isa rin gloves natin ba? <laughs> Itrapo na sa mga mukha natin. Ah. Itong medyas, mga pambata to, mga luma no. Medyas. Ito rin oh. Wala. Laba lang tapat nito eh. Nak, dalhin talaga yan kasi hindi na tayo magbili-bili. Ito ba, hindi ko ba naintindihan to eh. Para masang medyas na haba. Magdala ako dito kasi <laughs> sulob natin. Sulob natin kasi gamitin natin, pambata man. Ito ay okay rin. Starfish, ay dalhin talaga yan. Kasi ang ganda man. Anong patagal talaga dito ba? Ang dami kasi. Magdala sana ako ng medyas. Naloko na, hindi man pares. Eh. <laughs> Hindi man to mga pares. Ay ito, ay, hindi talaga mga pares. Asan kaya ang pares nito? Nagloko na. Ito sana oh, ang bago pa. Pambata. <laughs> Huwag na natin dalhin to. Itong sapatos, dalhin talaga natin to kay Vans man. Ang ganda kaya ng Vans. Dalhin talaga yan. Piling jackpot si Pilingero.
Sana all.
Sobrang happy ni Pilingero ngayon. Meron pang isang plastic. Ito may headband pa nga oh. Ang hilig pa naman ng headband ng mga bata ko. Ang dami nang nadala natin ba. Meron pang isang. Meron pang isa. Huwag muna natin yung talian. Kasi baka meron ma, ah, meron tayong matanggal dito pa tapos hindi natin dalhin, hindi na magkasya. May tendency kasi na pag ano natin kanina, pag bungkas, kasya pa, pagbalik na hindi na magkasya, naloko na. Sabi ba? Nga ano bitong ano sabi ba nga ano bitong gitanggal-tanggal na. May sasakyan man umandar, ah. Baka magalit na yan. <laughs> Punong-puno na yung ano natin, yung sako natin. Hala, bag mga kapilingon. Wow! Hala, sana all. Para sa mga bata talaga to. Ang ganda. Hala, oh, ang ganda. Pag ganito ba na wala tayong, wala kang budget na ano ba, hindi mo na binili, pinulot mo lang oh. Ilagay natin agad ito sa bag. Oh. Kunan muna natin ang mga basura. Ang ganda oh. Mm, jackpot. Gusto to sa mga bata. Kunan lang muna natin ang basura. Bag pala. Akala ko kanina ano ba? May mga laman na basura, kunin lang natin. Aguroy, ang ganda. Ilagay na natin ito para masafety na ba? Kunan natin ang basura. Bag pala mga kapilingon. Ang akala ko kanina, ano? Hala, pag siniswerte talaga ang buhay, no? Jackpot talaga ba? Masasabi mo talaga. Wow, napawaw talaga ako mga kapilingon kasi mamahalin man talaga ito. Oy. Tapos magagamit kasi ito sa ano ba?
Sana all.
Sa mga bata, sa mga pag, Kapasukan, may roller pa. Huwag na na dito itapon yung roller, dito na lang to. Tapos may clip din. Hala, ang ganda ng bag mga kapilingon. Wow! Ano lang ba? Namulot lang ng basura. Akalain mo ba asan ka pa niyan, oh? Ang ganda. Hala, sigurado ako matuwa si Bunso nito. Yung mga anak ko. <laughs> Sila na bahala nito. Ang ganda. Pang Barbie-Barbie man ito na bag. Uy, ano ba to? Ang ganda pa talaga mga kapilingon. Na wow! Ang ganda talaga. Ilagay na natin yung dito para masafety na. Ay dito na, na hindi na magkasya. Doon na sa aking bag na itim. Ang ganda talaga mga kapilingon. Tapos meron pa sa ilalim. Meron pang mga ano, may mga damit pa. Kaya tingnan din natin dito sa ilalim ba. Ay, akala ko damit, hindi pala. Mga laruan lang pala na mga papel ba na kinakat-kat, yung ganun. Ay, akala ko papatay. Uy, naloko na. Natakot ako. Ano ba to? Uy, kaya to? Huwag na to, uy. Parang wig nga. Wig nga mga kapilingon. Nakatakot naman to eh. Huwag na to eh. Natakot ako ba? Wig. Isa-isahin muna natin pulutin kasi baka ilipad sa hangin. Ako, naloko na. Sabihin pa tayo na ano. Baka hindi na tayo makabalik. Magbalik natin, damputin na tayo. Simbak ko lang taon. Huwag naman dahil ulit-ulit sa Pilingero. Na masura lang taon sa Pilingero. Para may pang ano sa araw-araw. Pagkaabalahan ba. Hanap tayo mga laruan. Baka may hanap tayo mga laruan. Baka may magandang laruan. Mga laruan kasi ito. Kaya baka mayroon tayong makita ng magandang laruan. May slime din oh. May slime din kanina. Ngayon slime din. Slime din naman. <laughs> Naglaro. Ang matandang basurerong pilingero. Naglaro. Hala, nakakuha tayo ng bag at saka sapatos.
Sana all.
Ako na. Feeling jackpot talaga tayo ngayon dito ba? Ang kalkag ng wig na to. Wig lalaga. <laughs> Wig. Pwede mo siguro ni suklayo, no? Ayan na. Feeling jackpot talaga sa Pilingero ngayon ba?
Sana all.
May nakukuha talaga tayo ng ano kasi. May, may, may nakalimutan pala ako dito. May hindi tayo nag-flex ba? Natin baka bago to. <laughs> Ito oh. Muntik ko nang hindi madala. Ang cute pa naman. Hmm, dalhin talaga natin to dahil malugyot lang sa tingnan pero laba lang katapat niyan. Let's go na.
Feeling jackpot talaga sa Feelingero ngayon ay. Nako, solved na yung araw natin. Sa bag pa lang, wala na. Plus may sapatos at saka mga damit na sobrang ganda. Let's go na eh. Idalhin natin. Let's go na. Sakit sa...
Akalain mo yun mga kapilingon, bigla ang jackpot ba? Sus, surprise talaga ako ngayon.
Sana all.
Sabi ko talaga, wow, wow ako pa kano pag para sa mga bata kasi iba kasi yung impact sa akin. Kasi sabi ko kasi okay lang kasi sa akin, kaya prayo ko talaga yung mga bata. Sa kanila ba, yung pamilya ko. Kaya ngayon, sobrang tuwa ko ngayon. <laughs> Akalain mo yun, nakakuha tayo ng ano, ng ganun mga basura. Ang ganda pang mga, ang ganda ng mga damit plus pa yung sapatos at saka yung ano, yung bag. Na wow, napawaw talaga ako sa bag.
Sana all.
Kaya agoy, punong-puno oh. Tapos nilagay ko talaga dito yung bag ko. Nakuha ba? Kasi ang ganda. Magagamit talaga ito sa mga bata sa
Shoutout po kay Ma'am Ingracia Crisostomo. Shoutout din po kay Ma'am Lolita Ganda Cortez. At shoutout din sa friend ni Ma'am na si Ma'am Arlene Ragay from North Caloocan. Shoutout din po kay Ma'am Noralyn Siso. And shoutout din to all Hunyo, Labas, Labadisos, Solis, and Dominguez family. Shoutout din po kay Ma'am Edeliza Hinio from Quezon City. Shoutout din po kay Ma'am Rose Maniobra. Shoutout din kay Ma'am Celia Cado from Milaor, CamSur, Bicol. Shoutout din po kay Sir Sergio Montesinis and shoutout din to all Montesinis family from Liliw, Laguna at Pinugay, Baras, Rizal. Shoutout din po kay Ma'am Mercy Bruno from Bicol, Daraga, Albay. Shoutout din po kay Ma'am Jima Silva. And shoutout din kay Ma'am Helen Manico. Shoutout din po kay Ma'am Susan Raso. Shoutout also kay Ma'am Mary Jean Burgos. And shoutout din po kay Ma'am Myla Intal. And shoutout din kay Ma'am Nini Villegas from Benito Soliven, Isabela. Shoutout din po kay Sir Terso Bacomo from Balabac, Palawan. And shoutout din kay Ma'am Eva Cunanan from Santa Rita, Lubao, Pampanga.
Shoutout din kay Ma'am Silda Calo from Cebu.
Yan, maraming salamat po sa inyong lahat mga ma'am and sir, lalong-lalo na po sa mga nagsuporta at nag-subscribe sa aking munting YouTube channel at sa mga hindi pa po nakasubscribe sa aking munting YouTube channel, pasubscribe po na aking channel from Feelingero Channel. Thank you for watching. God bless.